Ayan mga kasoyo, magandang hapon po sa lahat. Ito tayo sa pier. Ayan, walang kabangka-bangka ngayon dito mga soyo. Baka mga bukas pa yan. Lalabasan na yung mga bangka rito. Bugog ngayon, bugabog. Taib ngayon mga soyo, taib. Kaya yung pier dito ay oh, lapas-lapasan lang ang alon. Pang-usok na pati. As kabila, lakas. Iya, talagang nausbok. Iyay. Ayan, si amigo ngayon mga kasoyo ay nasa ilog, nagtago. So, nagpakita na naman yung bundok ng ano. Yan daw mga soyo. Pag nagpakita daw yung bundok na yan, yung maitim na maliit na yan, ay may palatandaan daw. Awa kung anong palatandaan. <laughs> Ayan. Shout out nga pala kay Brother Manny Pascobillo, kay Sir Paul Aguiras. Ingat kayo dyan sa California, mga kasoyo. Oh, talaga. Sir Jilo M, magandang hapon po. Ayun oh. Talagang ang dagat pagka tinatamaan ng malakas na buntot ng bagyo ay dali. Walang makalaot. Medyo mahaba-haba ang lakas ngayon mga kasoyo. May ilang araw pa, siguro mga 2 araw pa bago lumantap ng maigi-igi. So, ang plano ko ay pupunta talaga ako ng Fishport ngayon at titingin ako ng isda na pwede nating mauulam mamaya. Mamayang gabi. Ako kasi naka-tricycle ay. Nasira yun yung aming e-bike. Wala sana ako naka-e-bike ay habang nananak kapag video tayo. So ngayon ay hindi makapag-video. Wala lang pati yata isda. Punta tayo doon. Testingin natin. Ayan, nandito na tayo sa kabila. Testingin natin mga soyo. Itong isda nila ngayon kung magkano. Alam ko, ginto ito ngayon. Kakaalaman ito. Itong mga isda nila ngayon, ito pa yung mga natitirang mga nakaraang araw pa ito. Kung nagpresyo sila ng 120, ay gagawin nila ng 200 yan. Kasi walang isda eh. Yun na lang isda. Nakapagkuha ng imbak lang yan.
Oy, may music. Yari tayo dito. Ay, kakaunti pati ang nagtinda mga kasoyo. May suso, tahong, bangus. Ayun oh. Tulingan. Suso. Pakoy, tulingan. Puro pakoy ngayon ah. Oy.
Ano?
Mga kung ano. Magkano sa pakoy?
120 na lang sa iyo.
120 per kilo. Ah. Ano yan? Ah, tulingan. Tulingan yung lipin. Magkano sa lipin? Ha? 230. 230. Sa salmon po, magkano? Salmon. At ganon din. Salmon. Na, wala nang iba dito masoyo. Wala nang ibang isda, yan lang. Pagka walang ulam talaga, no choice. Pagka kailangan talagang kumain ng isda, ay no choice. Mapapabili ka na lang talaga. Sa mga gusto mag-ulam na isda at nagsasawa na sa karne. Yun oh. Doon yung ilog mga kasoyo. Yun, yun. Yung may mabuhok na yun na mapuno. Diyan ang pasok. Nakakatakot nga lang dyan paghibas. Ay pagkatulad ng Triple Z, medyo hibas yung kanya. Sayad dyan. Nakakatakot din. Kaya lahat ng mga bangka rito malalaki, nasa real. Kasi pagtago. Oh, naib na, paakyat na. Nangangawil pa doon. Oh, wala tayong kwan. Hindi ko type yung mga isda. Meron sanang saray. Yan, masarap. Saray. Kwan ba? Payamat ang baka. Buraw. Mas masarap pa. Ang tulingan. Malakas yan sa kwan. Uric acid ba yun? Lakas ang uric acid niyan. Mga tulingan. Kaya hanap na lang tayo ng ibang ulam. Gulay na lang tayo mga kasoyo. Mas maigi pa. Walang kabangka-bangka. Sipagtago pa. Gokoy na lang. Paano na ito? Sana last na bagyo na yan. Para makalaot ulit si amigo. <laughs> At para maka income pa tayo kahit mga maliliit lang huli ni amigo, basta't madami. Pag puno ang storage ng Triple Z natin ay sapul na yan. Makakaparte na tayo ng maganda-ganda dyan.
Ayan mga kasuyo, lipat ako ulit dito. Tamang kuha lang tayo dito ngayon. Tamang chismisan lang tayo. So yun nga pala, dapat ngayon ang plano namin ni Kabiwas JC Vlog na pumunta doon sa pangalawang ilog. Dahil plano namin ni Kabiwas JC Vlog makipag-collab kay Kuan, kay Migo Dods para magkita-kita man lang kami. Yan si Kabiwas JC Vlog tsaka si Migo Dods ay magkakapit bahay lang yan halos, magkakalapit. Hindi lang niya siguro mapunta-puntahan. <laughs> At sabi ko nga ay makapagpasyal doon sa pangalawang ilog kasi yung bangka nila Migo Dods na doon sa pangalawang ilog para makapag-collab pati tayo kay Migo Dods. Sa mga siguro bukas, pag umupo pa ito ay pag hindi ako busy ay puntahan ko si Migo Dods. Isasama ko si Kabiwas JC Vlog. Kasi kunti-kunti na lang yung kuha ni Kabiwas JC Vlog eh, makakasahod na siya eh. Makaka $100 na siya eh. Sayang din naman. Kaya sabi ko eh, sipagan lang pag i-video at para makuha yung $100 na yan. Parang kulang yata siya ng kuha. Kulang siya ng $6 kasi nakalagay doon sa kanyang revenue ay 94. Kulang pa ng $6. Sabi ko, isang video lang na yan na viral ay sa pool yan. Kaya sabi ko bago ka lumaot, pasyalan muna natin si Kuan, Migo Dods. Yan, shout out nga pala kay Migo Dods. Mga minsan ay pagka di ka busy, amin ka papasyalan dyan sa bahay mo. O kaya doon sa Kuan, pangalawang ilog. O dahil si Kabiwas JC Vlog nga naman ay Kuan na, tawag nito, nagsiseries na siya kaya may hawak na siyang series. Yan, sila pala ni Marvin magkasama. Yung dating kapitan ni Kabisig. O yun, shout out na lang kay Marvin. Saka yung isang matanda. Si Kwan pala, si Macau ay nasa King Mark 4 yata or King Mark 3. Parang kay Kwan, kay Louis Ator. Na doon napasama si Macau. Sana nga makapag-vlog na si Macau. Pwede nang mag-vlog yon. Kasi si pagkakataon niya yon kasi si Ator Fishing TV ay vlogger naman. Oh, dati nating kakasama yon si Ator Fishing TV sa kuan, sa Iris D. Oh, kami nang kakasama noon nung paglaot ni kuan, ni Romel TV ka vlogger.
Kaya sila ngayon magkakasama. Dapat ay makabili si Macau. Makapag kuhan siya ng GoPro para pagbablog. Oh, sana nga meron mag-i-sponsor kay Macau para mapanood niyo uli na pagbablog si Macau. Ganda yon si Macau at yun mabulas din. Mabiro. Mabiro sa kuan, sa pagbablog. Oh, grabe dito. Mga kasoyo. Mga bata oh. Grabe. Tatakbuhan lang sa tabi ng playa. Di pa rin kuan dito talaga. Dumali at malakas pa ang hangin mga kasoyo. Yung alon kaya. Dahil pino lang naman ang alon pero ang hangin lang talaga ang makakapagpa-kuan yan. Makapagpalubog sa bangka. Siyempre kasama na rin yung alon. <laughs> Sabay ganun din naman. Pero malakas ang kuan talaga. Pagka malakas ang hangin din, isa rin yan sa dahilan. Makapagpabalagbag sa bangka, yan, silig. Kaya wala pang natali dito. Pero nung nakaraang bagyo, andito lang yung fiber. Kaya medyo malayo ang alaman. Pero ganito rin yung hangin nun. Yung Irish Jet saka fiber, andito lang nakatali. Huwag lang talaga mabunot yung kuan. Huwag lang talaga mabunot yung buya. Yun nga pala ang bangka ni Paring Adonis mga soyo, sa hindi pa nakakaalam ay hindi pa po pala nabili. Yung bangka ni Paring Adonis gawa ng nung nakita nung bibili ay maraming pinapa-edit. Malaki daw ang kuan. Malaki daw ang kamarote, tapos malaki daw yung unahan, kuan, mataas daw. Kaya marami daw reretokuhin pag bibilhin daw. Kaya siguro eh, naghahanap daw ng malaking bangka. Gagawing buli-buli. Kaya hindi siguro natipuhan yung style pamiwasan. Kaya kuan pa, binibinta pa ni Paring Adonis. Murang halaga na lang. 1M na lang masoyo, 1M. 1M, kuan na. Kumbaga kayo na magtapos. Sa 1.5 ay siya ang magtatapos. Oo. Kumbaga kumpleto na lahat. Makina na lang wala. Tsaka ilaw pag-i-install. Ayun na lang. Grabe.
Bukas ay magbabawas na ito. Bukas. Nasa parteng ko na ngayon. Papuntang Zambales na yung mata ng bagyo. Ano ba kapangalan ng bagyo? Ramil baga, Ramil. <laughs> Bagyong Ramil. Sabi pa na si Sir Paul ay kasunod Bagyong Raps na. Bagyong Raps TV Vlog. Ah, talaga. Nausok, nausok. Ah, pag-itim na naman ang kabundukan. May landslide na naman sa mga ito, parteng Quezon, dito sa may Magsaysay pala, landslide. Yan, ingat-ingat po sa mga nagmumotorista dyan. Napakadelikado dumaan ngayon sa mga kabundukan. Baka biglang gumuho ang lupa eh. Ilang araw ng paulan-ulan na walang tigil. Agokoy na lang. Meron din ako napanood sa Facebook. Natabunan naman ng kwan, ng puno ng buli. Natabunan ay mag-anak halos. Nawala na ng kwan talaga. Hindi na kaya at binalot na ng plastic ay. Naliliit pa na mga bata, kawawa naman. Kaya ayun, talagang ingat-ingat na lang po sa mga katabi niya sa mga bundok. Posibleng mag-landslide saka yung mga katabi ng puno. Yung puno ko nga doon sa bahay, eh, nireklamo ko na doon sa may-ari ng lupa. Sabi ko ipapuputol na at tagilid na yung kuan, puno. Nakaharap na doon sa kwarto namin. Delikado pag yung natumba ay durog. Durog kami lahat. <laughs> Kaya nireklamo ko na, sabi ko ipaputol na natin. O kaya bilhin ko na lang para yung magiging kahoy ay akin. Eh, pakinabangan ko na lang doon kung anong planong magandang gagamitin ng kahoy na yon. So, tamang update lang tayo mga kasuyo ngayon. At wala tayong magiging content. Tamang chismisan lang. O yun. Yung Iris D pala, palaot na bukas, nasa Mercedes. Maganda yata ang income nila ngayon, nakabatang, tapos mahal pa ang kuan. Mahal pa ang isda. Yun lang kagandahan mga kasuyo pagka mahal ang isda. Kabawi-bawi sa puhunan. So yun lang mga kasuyo. Hanggang dito na lang yung ating video. Tamang update lang tayo sa mga kaganapan dito sa Dinahican, Infanta, Quezon. Abang-abang lang tayo ulit sa susunod nating magiging content. So ayan. Salamat po sa mga nagla-like, sa mga nagsishare sa ating video. Maraming salamat po. Ayan. Thank you for watching. Shoutout po sa lahat ng ating mga nanonood dyan. Ingat-ingat po. I love you all.